Aries, ang Aries, sa galaw ng kalikasan, ay tila isang apoy na maingat na pinangangalagaan, mainit pero hindi mapanira. Ngayong araw, lilito ang iyong likas na pag-iingat sa pagbibigay ng tiwala. Hindi ka nagpapadala sa anumang pang-akit ng mapanlinlang na salita. Sa larangan ng trabaho, hindi mo tinatanggap ang "pwede na," kundi tinitiyak mong bawat detalye ay masusi at maayos. Kapag may desisyong kailangang gawin, inuuna mo ang pag-iisip kaysa damdamin, isang ugaling nagbibigay sa iyo ng malinaw na pananaw. Sa larangan ng damdamin, matatag ang puso mo. Hindi mo hinahayaang mangibabaw ang selos o alinlangan, kundi pinapanday mo ang tiwala bilang pundasyon ng tunay na ugnayan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus, sa gabay ng kalikasan, ay parang punong matatag sa gitna ng malalakas na hangin, hindi madaling matinag. Ngayong araw, higit mong pinapairal ang matibay mong paninindigan. Hindi ka nagpapadala sa impluwensya ng iba kung alam mong hindi ito makakabuti sa iyo. Sa trabaho, walang puwang ang pag-aaksaya ng oras, matapat kang nagtatrabaho at inuuna ang may kabuluhan. Pagdating sa pera o salapi, praktikal ka at maingat, hindi ka nagpapasilaw sa pansamantalang kaginhawaan. Sa usaping puso, ayaw mo ng panlilinlang at kay abangan, tapat at totoo ang iyong hinahanap, at hindi mo ito pinapalitan kahit kailan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay parang hanging malaya ngunit alam kung saan pupunta. Ngayong araw, ang iyong katalinuhan at kasipagan ay lalong bibigyang halaga. May likas kang paraan sa paghawak ng mga problema, hindi mo ito tinatakasan, kundi hinaharap mo ng may diskarteng matino. Mapanlikha kang mag-isip at may matatag na prinsipyo. Alam mong hindi lahat ay dapat pagkatiwalaan agad, kaya sinasala mo ang mga tao sa paligid mo ayon sa kanilang gawa, hindi salita. Sa pananalapi, maingat kang gumastos, hindi ka maluho, kundi mas nais mong ilaan ang yaman sa makabuluhang bagay.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer, sa gabay ng kalikasan, ay parang alon ng dagat, mahinahon pero makapangyarihan. Ngayong araw, mamamayani ang iyong malasakit at pasensya. Hindi ka mabilis sumuko, ang bawat gawain ay tinatapos mo hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto mong gawin ito ng buong puso. Pamilya ang sentro ng iyong layunin, lahat ng pagsisikap mo ay may layuning mapasaya sila. Sa usapang puso, hindi ka pabigla-bigla sa salita, pinipili mong magsalita ng may timbang at respeto upang mapanatili ang kapayapaan. Ayaw mo ng sigalot, lalo na kung ito'y mula sa mababaw na dahilan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo, sa pahiwatig ng kalikasan, ay tila araw na palaging nagbibigay liwanag, hindi upang ipagmalaki ang sarili, kundi upang magbigay inspirasyon. Ngayong araw, lalabas ang iyong tapang at karunungan. Hindi ka madaling maniwol at mapanuri ka, at may matibay na pag-unawa sa bawat galaw ng tao sa paligid mo. Gusto mong gawin ang mga bagay sa sarili mong paraan, hindi dahil sa kayabangan kundi dahil alam mong kaya mo. Masigasig ka sa trabaho, at hindi mo tinatanggap ang pagkatalo hangga't hindi mo na ibibigay ang lahat. Sa paningin mo, ang respeto ay hindi hinihingi kundi pinatutunayan sa gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay tulad ng hamog sa umaga, tahimik ngunit nagpapahiwatig ng bagong simula. Ngayong araw, mamamayani ang iyong pagiging maayos at masinop sa lahat ng bagay. Hindi mo gusto ang kaguluhan, mas nais mong panatilihin ang katahimikan upang makapag-isip ng malinaw. Sa trabaho, metikuloso ka, at hindi ka kontento sa basta tapos, kundi gusto mong siguraduhin na ito'y tama at kapaki-pakinabang. Sa pamilya, ikaw ang tulay sa katahimikan at pagkakaunawaan. Hindi ka palaangal ngunit kapag nagsalita ka, may bigat at saysay. Sa puso, pinipili mong umintindi kaysa human heal, dahil naniniwala kang ang pagmamahal ay mas nararamdaman sa ginhawa ng pag-unawa kaysa init ng pagtatalo.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Libra ay taglay ang kakaibang balanse sa pananaw at damdamin. Maingat ito sa bawat desisyon at hindi padalos-dalos, lalo na sa usaping propesyonal. May likas na kagustuhan sa kaayusan kaya't sinisiguro na maayos ang takbo ng bawat gawain bago ito simulan. Hindi ito basta-basta naaakit sa mga usaping walang kabuluhan, at higit sa lahat ay may mataas na paggalang sa sarili at sa iba. Sa larangan ng pag-ibig, ang kanyang pagmamahal ay tame time at tapat, hindi binabase sa bugso ng damdamin kundi sa lalim ng tiwala. Kapag nagmahal ito, buo at hindi mapaglaro. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Scorpio, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ay mapanlikha ngunit mapagmatsyag sa kanyang kapaligiran. Hindi ito basta nagpapakita ng damdamin sa iba, bagkus ay pinipiling maging tahimik at mapag-obserba. Sa trabaho, matindi ang disiplina at hindi nagpapabaya sa anuman, lalo na kung alam nitong may mas malaking epekto ang kanyang pagkilos sa kinabukasan. Maingat ito sa mga relasyon, tinitimbang muna ang katapatan ng isang tao bago magbukas ng loob. Mahigpit sa prinsipyo at bihira magpatawad kapag ginawa ng kalokohan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay taglay ang talas ng isip at tapang ng damdamin. Hindi ito madaling madadaya at likas ang kanyang kahusayan sa pagsusuri ng sitwasyon. Marunong itong umiwas sa mga alitan, at ayaw sa mga usaping mababaw o chismis. Sa usaping pera, maingat at may paninindigan, hindi ito palautang at lumalayo sa mga bagay na makakagulo sa panloob na kapayapaan. Sa usaping pag-ibig, may kabab ang loob at sinseridad, ito sa pagpapakita ng pagmamahal. Hindi ito basta umaasa sa matatamis na salita kundi sa mga konkretong kilos ng pagkalinga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat.
Capricorn, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ay matibay, masinop, at may pusong handang magsakripisyo para sa kapakanan ng pamilya. Hindi ito kilala sa mga salita ng salita, kundi sa tahimik na paggawa ng mga tungkulin. Sa trabaho, inuuna nito ang responsibilidad kaysa pansariling kaliwan, at sa pamilya, matapat itong katuwang sa hirap at ginhawa. May kalikasan itong katapangan sa pagtatanggol sa tama at hindi bumibitiw sa mga pangakong binitiwan. Hindi rin ito basta nagtitiwala sa mga salita, mas pinipili nitong makita ang resulta kaysa makinig sa pangako. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Aquarius, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ay may matalas na isipan at malinaw na prinsipyo. Hindi ito madaling sumabay sa agos kung alam nitong mali ang direksyon. Sa hanap buhay, hindi ito nagpapasilaw sa mga madaliang pera, at tapat sa piniling landas kahit gaano kahirap. Mahilig ito sa tahimik na kapaligiran, kaya't lumalayo sa mga usapang walang saysay at paulit-ulit. Sa loob ng tahanan, mapagmasid at hindi agad nagsasalita hangga't hindi buo ang pag-unawa. Hindi rin ito madaling mapaikot, kaya't pinipili nitong gumawa kaysa magsalita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ay sensitibo sa enerhiya ng kapaligiran. Madalas itong umiiwas sa sigalot, at tahimik na gumagawa ng sariling landas. Sa trabaho, hindi ito kumikilos ng may kapalit, na pansariling kapakinabangan lamang, laging iniisip kung makakabuti ito sa lahat. Ayaw nito sa mga papuri kung wala namang nagagawa, at mas pinipili nitong purihin ang iba kaysa sa sarili. Sa tahanan, mapagbigay at may pusong handang umunawa. Hindi ito agad humihingi ng tulong, sa halip ay gumagawa ng pamamaraan sa sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat.